He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng madilim na langit, habang ang mga alon ay dahan-dahang humahampas sa dalampasigan ng isang maliit na baryo sa Visayas, isang lumang kahoy na bangka ang nakatali sa may pampang. Tahimik ang paligid, ngunit sa gitna ng katahimikan, naroon ang matandang si Lolo Andres, nakaupo sa gilid ng bangka, hawak ang isang lumang kwaderno na puno ng kupas na tinta at mga larawan. Ang bawat pahina ay may alaala ng kanyang kabataan, ng pag-ibig na minsan niyang tinaglay, at ng mga pangakong hindi kailanman natupad. Habang binubuklat niya ang mga ito, dumadaloy sa kanyang isip ang tanong, saan napunta ang lahat ng mga taong minsang nagbigay kulay sa kanyang buhay? Sa malayo, may batang naglalaro, tumatakbo sa buhanginan, at ang kanyang tawa ay tila sumisingit sa alaala ng nakaraan, parang tinig ng isang taong matagal nang nawala. Ang hangin ay humahaplos sa kanyang pisngi, dala ang amoy ng alat at usok ng mga nag-ihaw sa tabing dagat. Sa bawat patak ng ulan na biglang bumagsak mula sa langit, naramdaman ni Lolo Andres na parang unti-unting bumabalik ang mga larawan ng kanyang kabataan, ang mga piyesta sa baryo kung saan ang mga ilaw ng banderitas ay kumikislap, ang tugtog ng gitara na nagpapasayaw sa lahat, at ang mga mata ng babaeng minahal niya ng higit sa lahat. Ngunit bakit hanggang ngayon, sa kabila ng lahat ng taon, dala pa rin niya ang bigat ng isang tanong na hindi nasagot? Habang nakatitig siya sa dagat, naroon ang kakaibang pakiramdam, na parang may tinig mula sa malayo, humahaplos sa kanyang puso, tinatawag siya pabalik sa isang lihim na hindi pa niya kayang harapin. At sa di kalayuan, isang anino ang unti-unting lumilitaw sa gilid ng pampang, naglalakad papalapit, dala ang isang bagay na tila pamilyar, isang bagay na matagal na niyang hinahanap. Napatitig si Andres sa maliit na pulang panyo. Ang borda sa gilid nito ay malinaw, isang pangalan na hindi niya kailanman inasahan. "Mateo," bulong niya, halos maputol ang boses. Tumulo ang luha sa pisngi ni Estrella. Hindi na niya kayang itago ang katotohanan. "Si Mateo, anak natin, Andres." Umikot ang mundo ng matanda. Parang ang buhangin sa ilalim ng kanyang mga paa ay biglang gumuho. "Anak!" Ang salitang iyon ay paulit-ulit na umalingawngaw sa kanyang isip, kasabay ng ingay ng dagat na tila nakikisigaw sa kanya. "Bakit, bakit hindi mo sinabi sa akin noon?" Nanginginig ang tinig ni Andres, halong galit, hinanakit, at pangungulila. Lumuhod si Estrella sa harap niya, hinawakan ang kanyang kamay. "Pinilit akong lumayo. Ang pamilya ko, tinago nila ang lahat. Sinabi nilang ikakasira ka, na mawawala ang kinabukasan mo kung malaman mo. Kaya pinili kong akuin ang lahat ng sakit, kahit ang kapalit ay mawala ka." Isang katahimikan ang bumalot sa pagitan nila. Tanging ang malakas na ulan at alon ang nagsilbing musika ng kanilang muling pagkikita. Si Andres ay nakatitig sa dagat, pilit inaayos ang pagkalas ng mga piraso ng kanyang alaala. Kung si Mateo ang kanilang anak, nasaan siya ngayon? Ano ang nangyari sa kanya? Muling nagsalita si Estrella, mahina ngunit buo ang loob. "Andres, may isang bagay pa akong hindi nasasabi. Si Mateo, hindi siya nawala. Narito siya, sa baryo. Lumaki siyang hindi ka nakilala. At ngayon matanda na tayo, may karapatan siyang malaman ang katotohanan." Umangat ang paningin ni Andres, puno ng takot at pananabik.
Parang biglang nagkaroon ng sagot sa lahat ng gabi ng kanyang paghahanap, ngunit kasabay nito'y lumitaw ang panibagong tanong na mas mabigat. Paano tatanggapin ni Mateo ang isang amang ngayon lamang niya makikilala? Paano haharapin ni Andres ang anak na hindi niya kailanman nayakap mula pagkasilang? Ang hangin ay humampas ng mas malakas at sa malayo, may mga tao pa ring nagtatakbuhan dala ang mga kawayan at lambat mula sa dagat. Parang walang alam sa bigat ng lihim ng gayon ay nasa pagitan ng dalawang pusong minsan nang pinagtagpo at pinaghiwalay ng tadhana. Si Andres ay tumayo, hawak pa rin ang panyo at ang sulat na hindi pa niya nababasa. Sa kanyang dibdib, may halong pag-asa at pangamba. Bago siya muling makapagsalita, narinig nila ang tinig ng isang lalaki mula sa di kalayuan. "Nanay!" Si Estrella ay napalingon. At doon, sa ilalim ng ulan, isang lalaki ang naglakad papalapit, matipuno, may matang puno ng katanungan, at hawak ang isang lampara na nagbibigay liwanag sa dilim ng gabi. Si Andres ay napatigil, hindi makagalaw. Ang lampara ay nagbigay liwanag sa mukha ng binata. At sa unang pagkakataon, nakatagpo ng kanyang mga mata ang mga matang tila salamin ng kanyang kabataan. Ang kanyang hininga ay halos hindi lumabas. Sa kanyang puso, alam niyang ito na ang taong matagal na niyang hinahanap, kahit hindi pa niya masabi. Si Mateo. At sa sandaling iyon, ang ulan ay tila tumigil sa kanilang pandinig at ang lahat ng alaala ay nagtipon-tipon sa kanilang tatlo, nakabitin sa pagitan ng katotohanan at pagkakilala na matagal nang ipinagkait sa kanila. Nakatitig si Andres sa binatang papalapit, parang biglang bumagal ang mundo. Ang bawat hakbang ni Mateo sa basang buhangin ay parang pintig ng puso niyang matagal nang nanabik. Si Estrella ay hindi makatingin ng diretso, hawak ang dibdib na tila ba hinahabol ang sariling hininga. "Andres," mahina niyang wika, "ito na ang sandali." Ngunit bago pa makalapit si Mateo, biglang huminto ang binata. Nagtama ang kanilang mga mata ni Andres, isang tanong, isang hinala, isang damdaming hindi pa niya maipaliwanag. Saka siya lumingon kay Estrella. "Nanay, sino siya?" Ang tanong na iyon ay tumarak sa dibdib ni Andres. Parang lahat ng taon ng kanyang pananabik ay nagiging isang mabigat na bato na pumipiga sa kanyang dibdib. Napasulyap si Estrella kay Andres at sa kanyang mga mata, may pakiusap, isang panawagan na siya ang magsalita. Ito na ang sandaling pinakatatakutan niya, ngunit siya rin ang pinakahihintay. Bumuka ang bibig ni Andres, ngunit walang salitang lumabas. Tanging luha ang dumaloy sa kanyang mga pisngi. Hawak pa rin niya ang lumang sulat, nanginginig sa kanyang mga daliri. "Mateo," sa wakas ay nakapagsalita siya, paos at mabigat, "ako ang." Ngunit bago niya maituloy, biglang lumakas ang hangin at humampas ang isang malaking alon sa kanilang tabi. Nagtilian ang ilang tao sa malayo, nagsitakbuhan palayo sa dagat. Si Mateo ay biglang lumapit, itinakip ang kanyang katawan sa ina. "Nanay, delikado dito. Kailangan nating umalis." Ngunit si Estrella ay hindi kumilos, nakatitig lamang kay Andres na parang sinasabing huwag siyang umatras ngayon. Ang oras ng katotohanan ay narito na. Humigpit ang hawak ni Andres sa sulat, at sa kanyang puso'y isang laban, ang takot na baka hindi siya matanggap, at ang pagnanais na hindi na muling mawala ang pagkakataong ito.
Si Mateo, basa sa ulan, muling tumingin sa kanya. May kaba sa kanyang mga mata, ngunit may kakaibang koneksyon na hindi niya maipaliwanag. Para bang kahit hindi pa sinasabi, may kutob na siya. "At sino ka sa buhay namin?" tanong niyang muli, mas madiin, mas puno ng pag-alinlangan. At doon, sa gitna ng buhos ng ulan, sa ilalim ng madilim na langit, si Andres ay muling nakahanap ng boses. "Anak." Isang salita lang iyon, ngunit parang dagundong sa pandinig ni Mateo. Ang kanyang mukha ay nagbago, mula sa gulat, sa pagkalito, hanggang sa isang emosyon na hindi pa niya lubos maunawaan. Si Estrella ay napaiyak, niyakap ang kanyang anak na parang pinapalakas ang loob nito. Ngunit si Mateo ay hindi agad kumibo. Nakatitig lang siya kay Andres, hawak ang lampara na nanginginig sa kanyang kamay. Ang kanilang tatlo ay nakatayo roon, tatlong buhay na pinaghiwalay ng nakaraan, ngunit ngayon ay muling nagtagpo sa ilalim ng ulan. At sa katahimikan ng gabing iyon, nakabitin sa hangin ang tanong na hindi pa nila kayang sagutin: tatanggapin ba ni Mateo ang katotohanan, o masisira ang lahat bago pa man magsimula? Nakatayo silang tatlo sa ilalim ng ulan, habang ang lampara sa kamay ni Mateo ay patuloy na kumikislap, parang nag-alangan kung mananatili ba ang liwanag o tuluyang mamamatay. Si Andres ay dahan-dahang lumapit, hawak ang pulang panyo at ang sulat na matagal nang itinago sa kanya. "Hindi ko alam kung paano ko maibabalik ang lahat ng taon na nawala," mahina niyang tinig, nanginginig, "pero kung may isang bagay na sigurado ako, anak, ikaw ang dahilan kung bakit hindi ako sumuko sa buhay." Umagos ang luha sa pisngi ni Mateo, hindi niya alam kung galit ba, o pangungulila, o isang matinding damdamin na ngayon lang niya naramdaman. Ngunit nang makita niya ang dalawang taong humarap sa kanya, isang amang nawalan ng pagkakataon, at isang inang lumaban mag-isa, unti-unti niyang binaba ang lampara, sabay marahang humakbang papalapit. Hinayaan niya ang kanyang mga mata na magsalita. At sa unang pagkakataon, niyakap niya ang kanyang ina at ang matandang si Andres, sabay. Isang yakap na puno ng bigat ng nakaraan at ng pag-asang maaaring magsimula muli. Sa malayo, tumigil ang ulan. Ang mga ulap ay unti-unting nagbukas at ang buwan ay muling nagbigay liwanag sa dalampasigan. Ang mga alon, na kanina'y marahas, ngayo'y dahan-dahan na lamang humahaplos sa buhangin. Tahimik silang tatlo, nakayakap sa isa't isa, at sa gitna ng katahimikan ay may kasunduan na hindi na kailanman kailangang banggitin, na kahit huli na, hindi pa tapos ang kanilang kwento. Ang kahon na dala ni Estrella ay nanatiling bukas sa tabi ng bangka, at sa ibabaw nito, nakalapag ang lumang sulat. Hindi na kailangang basahin, sapagkat ang mga salita ay nabuhay na sa kanilang yakap, sa kanilang mga luha, at sa kanilang muling pagkikita. Sa baryo, unti-unti nang bumalik ang ingay, mga taong nagsisigawan, mga bata ay muling nagtatawanan, at ang kampana ng simbahan ay muling tumunog, tila ba ipinagdiriwang ang isang himalang hindi inakala ng lahat. At doon, sa dalampasigan na naging saksi sa kanilang pag-ibig at paghihiwalay, muling nagsimula ang isang bagong alaala, hindi para palitan ang nakaraan, kundi para yakapin ito at dalhin sa bagong bukas.